Hi guys! Kauwi ko lang. Mamaya, ipaprank ko si nanay kasi busy pa siya ngayon. Nandun pa siya sa loob ng kwarto guys. Pinapatulog niya pa si Yayam. Kasi nga siguro hindi siya nakatulog kanina. So mamaya, samahan niyo ko mag-prank kay nanay. Titignan natin kung anong gagawin niya. Kakauwi ko lang din po kasi. So sasabihin ko kay nanay, magre-request ako sa kanya na gutom na gutom ako. <coughs> Ayun guys, sasabihin ko kay nanay na gutom na gutom ako, inubo pa tuloy ako. Tapos, magre-request ako sa kanya. Sasabihin ko sa kanya na gutom na gutom ako, na walang merienda doon sa office. Kaya naghanap ako ng pagkain. Kasi nga sobrang sakit na ng tiyan ko. Yung gagalingan ko yung pag-acting guys. Tingnan niyo, panoorin niyo kung anong gagawin ni nanay. Tapos, titingnan natin kung maaawa siya sa akin, kung ano yung magiging reaksyon niya. Tapos guys, at the end, parang naramdaman ko kung ano yung magiging resulta ng pagkain na binigay niya sa akin. Mag-acting ako guys, sasabihin ko na bigla akong magagalit. Tapos sasabihin ko na hindi masarap yung pagkain na binigay niya, na parang panis na, ano ba talaga, ganon. Basta gagalingan ko guys, sana ano, panoorin ninyo ha. <laughs> Andun kasi siya sa loob ng kwarto guys. Ngayon na nga sana kasi medyo kunyari nagugutom na ako. Kaya lang, busy pa sila ni Yayam. So basta abangan nyo lang guys mamaya. <laughs> Excited na ba kayo? <laughs> Mamaya. Okay? Tignan nyo guys, nandyan pa sila oh. Gising pa si Yayam at yun, nakita tayo ni Yayam. Ayan na, palabas na siya. Nay, bilisan mo, Nay. Sakit na siya ko, ha?
Bakit?
Ha?
Walang pagkain sa opisina nyo?
Wala nga na, ano na ako, gutom na ako.
Oo, sa...
Sige na.
Oh, saglit, kay mag, ano ako, maganda na ako ng merienda, okay lang sa'yo?
Okay na, kahit na ano nga, Nay, ano ba naman yan siya? Dali, Nay, nagugutom na ako.
Oh.
Nay, tagal pa ba?
Oh, ito, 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 ito na, oh. Para mawala ang sakit ng tiyan mo. Ito na, oh, ang merienda mo.
Eh, gutom na gutom na talaga ako, Nay.
Merienda lang yun, iyayaw.
Gutom na gutom ako. Ano ba naman ito?
Sandwich spread.
Ang gutom ko. Bukas ang merienda doon, kahit ano. Sarap.
A few moments later.
Nari, nari,
Bakit? Ano bang nangyari?
Bakit parang pinakain mo ako ng bulok, Nay? Hindi ako makalakad. Tulungan mo muna ako.
Oh, sige.
Pupunta ako doon. Ay! Huwag mo, huwag mo hawakan! Ay, masakit!
Bakit masakit?
Oo, ano bang pinakain mo kasi sa akin?
Hindi naman yun, ano, merienda man yun.
Aray ko, aray, aray. Continuation ito kanina ng, ng aking prank sa kanya. Tingnan mo. Kasi nandito si Yayam. Dito siya, oh, si Yayam.
Oh. Andito si Yayam, si nanay nandun sa baba. So magagalit ako, guys.
Lakad lang.
Ay, ano mo muna si Yayam, oh. Kanina pang umiyak. Ano naman to yan siya?
Ay, nagkaka.
Nagdi...
Tapos na siyang ka, naka, ano yun.
Nag... Nagdedi siya ng gatas niya na ano.
Bago yung timpla.
Eh, bakit parang na, iba na lasa?
Bago yun eh.
Pakiawak mo muna si Yayam, kay may gagawin nga ako.
Hmm, dahil na. Ayun na, oh, bata, oh.
Kanina kaya nagsama rin yung pakiram, yung pakiramdam. Mabalian niya, Nay.
Ha?
Saan kayo punta?
Doon mo, ligo. Dahil na.
Ala, ano ba yan siya?
Ayaw mo?
Bakit liliguan mo nga? Eh, ano naman yan?
Ano?
Magkakasakit na naman ako, Nay.
Tapos.
Huwag mo nang liguan, may magkasakit yan. Si Nanay, kung gusto mo talaga magkasakit.
Oo, oh, magpalamig. Ayun na, mauwi na ako. Bye-bye. Mauwi na ako. Halika na. Mag-uwi na gani ako.
Hindi ka na ba nakakatuwa, Nay? Mag-uwi ka na lang doon.
Bye-bye. Oh, ay kasi.
Oo, saan mo naman yan dadalhin? Tapos wala pang tsinelas. Nay, tama na nga yan, Nay. Mag-uwi ka na nga lang doon. Nainis na ako.
Uwi na ako. Bye-bye. Uwi na ako. Oh, malakas na gani ako ah.
Nay, mag-uwi ka muna doon kay naiinis ako, nagasakit ba yung ulo ko?
Sakit mo, no?
Oo, doon sa pinakain mo kanina.
Eh, merinda naman yun ni Yayam.
Kay... Tapos nag... Hindi, nag-ano pa siya kanina, nag... Didi ng ano niya. Gatas panis na yata yun.
Ikaduwa ko na nga yung timpla eh.
Mag-uwi ka muna, Nay, kay kasakit ang ulo ko ba?
Oo, mauwi na lang ako ah. Bye-bye.
Mag-uwi ka na. Kay habang ano, maghanap na lang ako ng iba na maayos-ayos.
Dira na lang kamo ha.
Ganyan. Sige na.
Ah, mauwi na ako. Bye-bye. Malakat ako ah.
Sige na, Nay. Kaya habang maaga pa umakaano ka sa pamasahe.
Pamasahe ko pa.
Iwan mo na lang yan dyan, Nay. Mag-uwi ka na lang doon.
Uwi na ako.
Sige na.
Bye-bye. Bye-bye. Uwi na ako.
Kaya ko na rin yung magbantay dito.
Bye-bye.
Lagi rin umiiyak. Tapos ganyan, nakadidi pa ng mga panis na gatas. Uwi ka na lang, Nay. Dali mo na yung mga gamit mo doon. Ready na rin yan siya, di ba?
Wow, ready na yan.
Ha?
Ready na.
Kaya nga.
Ready na dyan.
Kaya nga. Iuwi mo na lang. Hmm, akot ka na lang. Lagi naman umiyak si Yaya, hindi mo rin nababantayan ang husto. Nay, i-ano mo na lang yun. Saan ka na?
Bye-bye. Lakat na ko.
Oo, mag-ano ka na lang, parang uh, kaya na rin namin yan. Maghanap na lang ako ng bago. Eh, marunong na rin yan siya.
Mm.
Eh, lagi umiiyak eh. Sige na. Magligpit ka na, Nay, kay maglakad rin kami.
Lakad ako.
Na, iyak ko ng ganyan na lagi umiiyak.
Mm. Ayos na lang ako ah.
Sige na, Nay, kay may sundo rin kami mamaya, oh.
Mm na. Ready na nga. Ready ng bag ko eh.
Sige na, sige na.
Bye-bye, lakat na ako ha. Bye-bye. Lakat na ako. Bye-bye ha. Bye-bye ha. Lakad na ako ha. Bye-bye. Lakad na ako. Lakad na rin ako.
Huwag mo naman, nanay, paiyakin. Maglakad ka na kung magalakad mo, eh, na.
Ay, tigil na lang ako. Magalis. Hindi magalis. O, sige. Okay. Opo.
Nay, maglakad ka na. Huwag mo na papaiyakin.
Eh, magtabi di.
Mamaya, iiyak na naman yan. Makita ka na naman niya.
O, mag-iyak talaga yan. Okay, akin yan.
Maglakad ka na nga, kaya bang maaga pa, oh, para makaalis din kami.
O, sige. Mag-alis kayo. Oy, akin yan.
Sige na. Eh, naiinis na rin ako. Lag ka na lang din, ano. Ganyan, lagi rin umiiyak si Yayam sa'yo. Sige na, Nay. Kaya niya na rin yan.
O, sige na.
Sige na.
Alis na lang kami ah.
Mamaya, mag-iyak na naman yan siya. Iiyak na naman yan.
O, maglaro ka muna. Maglaro.
Sige na, Nay. Ako ba hindi nakikipaglukuhan? Maglakad ka na kung maglakad ka.
O, sige. O, lakad na ako gano'n. Bye-bye.
Huwag ka na magpaalam sa kanya. Iiyak pa yan eh.
Manalo ko na. Kaya para makaalis ako.
Sige na, Nay. Kay ma, sakit ang ulo ko. Magpapahinga pa ako. Isara ko yung gate tsaka yung pinto.
O, sige. O, lakad lang ako. Wala akong pamasahe. O, malupad.
Ano ba naman yan siya?
Hmm. Ano ko pamasahe dyan? Para mag-alis na ako. Bye-bye. O, ready na ito eh. O, o, alis na. Diyan ha. O, ilagay ko dito. Ay, mga ano ko man lang ito. O, o, o.
Sige na, nak. Labas na dyan.
O.
Sige na, Nay. Yun na yung pera doon sa upuan. Kunin mo na lang.
O, sige ah. Alis na ako ah. Sige. Lakad ko ah.
Huwag ka na magpaalam sa kanya. Dire-diretso ka na.
O, sige. Diretso-diretso ako. O, sige. O, sige, lakad ako.
It's a prank! <laughs> Nay! Mag-ano na to? Kabol sa'yo! At dahil na-prank si nanay guys, muntik na siyang umalis. Eh meron pong pa-cellphone po yung kanyang bossing. Kahit na second hand lang, basta may magamit lang daw po si nanay pagka sila lang niyayam dito sa bahay. At natatawagan sila. Uh, may pa-cellphone, <laughs> second hand nga lang. <laughs>